Evo Gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se postide, nek se.
Sa Biblia nabanggit ang isang mahalagang kaganapan. Ito ang isang libong taon na paghahari ni Jesus sa mundo. Marami ang nagtatanong kung paano at kailan ito mangyayari. Ito ba ang tinutukoy na paghuhukom ayon sa Iglesia ni Cristo o isa itong mahalagang pangyayari sa pagdating ni Jesus? Ayon sa Apokalipsis Kabanata dalawampu versikulo apat, at nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito, sila'y pinagkalooban ng paghatol, at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kaniyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Isa ba itong palatandaan ng muling pagbabalik ni Jesus upang maghari sa sangkatauhan kasama ang kanyang mga banal? Ang nakakakilabot na pakahulugan ni Brother Eli Soriano at ng Iglesia ni Cristo hinggil sa bagay na ito. Kaya naman, makinig kang mabuti sa mga sasabihin ko. Tiyak ko na magugulat ka sa iyong mga maririnig, maaaring salungat ito sa iyong pinaniniwalaan at malamang na hindi ka sumang-ayon sa aking mga sasabihin. Subalit mahalagang maging bukas tayo sa iba't ibang pananaw para maiwasan ang pagiging bias. Isantabi muna natin ang ating mga sariling paniniwala at pag-aralan ang mga ideya ng iba. Panoorin ang buong video para sa mas malinaw na pang-unawa. Ako si Insurrectus. Isa akong bagong content creator dito sa YouTube. Malugod kitang iniimbitahan na samahan ako sa paglalakbay pabalik sa nakaraan habang ating binubuhay ang mga alaala at inaalam ang mga aral nito. Ang isang libong taon na binabanggit sa Apokalipsis ay tila naglalarawan ng isang pangyayaring inaabangan ng lahat, partikular na ang mga iskolar ng Biblia na naniniwala na ito ay magaganap at tiyak daw na isa itong kapanapanabik na tagpo na mangyayari sa hinaharap. Subalit ano ba ang tinutukoy sa Apokalipsis Kabanata dalawampu versikulo apat? At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito, sila'y pinagkalooban ng paghatol, at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kaniyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, at sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Naniniwala si Brother Eli Soriano na ang isang libong taon ay ang panahon ng unang pagbabalik ni Jesus.
Sa panahong ito, bubuhayin niya ang lahat ng mga taong namatay dahil sa kanilang pananampalataya sa Kanya kasama na ang mga apostol, parang isang malaking muling pagkabuhay. Sa panahon ng paghahari ni Jesus, mamamahala siya kasama ng mga banal sa loob ng isang libong taon. At sa panahong ito, si Satanas, ang demonyo na nagdadala ng kasamaan sa mundo, ay ikukulong sa kailaliman upang hindi na makapangdaya sa mga tao. Ang pagkukulong kay Satanas ay para pigilan siya sa pagdadala ng kasamaan sa mundo sa loob ng isang libong taon. Pero hindi ito ang katapusan ng kwento. Pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan muli si Satanas upang magdulot ng kaguluhan sa mundo. Para naman sa Iglesia ni Cristo, ang isang libong taon ay ang panahon ng paghuhukom. Bubuhayin ang lahat ng namatay para hatulan ayon sa kanilang mga ginawa habang nabubuhay. Makikita natin na magkaiba ang interpretasyon ni Brother Eli Soriano at ng Iglesia ni Cristo tungkol sa isang libong taon na nabanggit sa Biblia. Ikaw na mismo ang humusga o magdesisyon kung sino sa palagay mo ang mas tumpak at kapani-paniwala sa kanilang pakahulugan. Pero para sa akin, ito ang aking mga dahilan kung bakit mas naniniwala ako sa pananaw ni Brother Eli Soriano. Una, ayon sa Biblia, ang pagdating ni Kristo ay hindi agad sinusundan ng paghuhukom. Sa halip, ito ay minarkahan ng isang unang pagkabuhay na mag-uli. Ang mga taong namatay na naniniwala kay Kristo ay bubuhayin at mamamahala kasama niya sa isang panahon na tinatawag na isang libong taon na paghahari. Ito ay isang panahon ng kapayapaan at katarungan bago ang pangwakas na paghuhukom. Pangalawa, ang paghuhukom ay mangyayari pagkatapos ng isang libong taon na paghahari ni Kristo at pagkatapos na maibalik ang lahat ng mga patay sa buhay. Ibig sabihin, magkakaroon ng panahon ng kapayapaan at katarungan sa ilalim ng pamamahala ni Kristo bago ang pangwakas na paghuhukom. Pangatlo, ang mga Kristiyano na nabuhay na mag-uli ay gagampanan ang papel ng mga saserdote ng Diyos at maghahari kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Magkakaroon sila ng mahalagang papel sa pagtataguyod ng kapayapaan at katarungan sa panahon ng paghahari ni Kristo. Ang ideya na mauunang maganap ang isang libong taon na paghahari ni Jesus bago ang paghuhukom ay nakabatay sa interpretasyon ng Apokalipsis, Kabanata dalawampu bersikulo apat hanggang anim. Ang talata ay naglalarawan ng isang panahon kung saan si Satanas ay gagapusin at ang mga banal ay maghahari kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon.
Ang isang libong taon na paghahari ay maaring makita bilang isang panahon ng paghahanda para sa paghuhukom. Sa panahong ito, magkakaroon ng pagkakataon ang mga tao na magbalik loob at mabuhay sa katarungan. Maaaring paraan ito ng Diyos upang magdala ng kapayapaan at katarungan sa mundo. Magkakaroon ng panahon para sa pagbabago ng mga puso at pagsasaayos ng mga lipunan. Ang paghuhukom ay isang seryosong kaganapan. Ang isang libong taon na paghahari ay magbibigay ng pagkakataon sa mga tao na maunawaan ang kalooban ng Diyos at ang kahalagahan ng katarungan. Ayon sa Apokalipsis, Kabanata dalawampu, bersikulo pito hanggang sampu, si Satanas ay pakakawalan muli matapos ang isang libong taon upang magdulot ng panlilinlang at kaguluhan sa mundo. Ang pagpapalaya kay Satanas ay isang pagsubok sa mga tao. Magkakaroon ng pagkakataon ang mga tao na magpakita ng kanilang katapatan sa Diyos sa gitna ng kaguluhan. Ang mga natitira sa mundo ay magkakaroon ng pagkakataon na piliin ang Diyos sa kabila ng impluwensya ni Satanas. Ang pagpapalaya kay Satanas ay nagsisilbing huling pagsubok bago ang pangwakas na paghuhukom. Pagkatapos ng panlilinlang ni Satanas, ang mga tao ay haharap sa Diyos para sa huling paghuhukom. Ang pagpapalaya kay Satanas ay nagpapakita na ang Diyos ay nagbibigay ng kalayaan sa tao na pumili. Ang Diyos ay hindi pumipilit ng pananampalataya, ngunit nagbibigay ng pagkakataon sa lahat na magpasya para sa kanilang sarili. Pero ilang taon nga ba tatagal ang huling pagsubok na ito? Sa Apokalipsis, hindi tinukoy ang tiyak na tagal ng huling pagsubok na ito. Ang tanging nabanggit ay ang pagpapalaya ni Satanas pagkatapos ng isang libong taong paghahari ni Kristo at ang huling pagsubok ay mangyayari bago ang pangwakas na paghuhukom. Maaaring ang pagsubok na ito ay maikli o mahaba, depende sa kung paano binibigyang kahulugan ang mga pangyayari sa Apokalipsis. Ang mahalaga ay ang pangwakas na paghuhukom ang magaganap pagkatapos ng pagsubok na ito. Sa huli, ang paniniwala patungkol sa isang libong taon na paghahari ni Jesus ay nananatiling misteryo. Kahit ang mga eksperto sa Biblia ay may iba't ibang argumento tungkol sa eksaktong kaganapan tungkol sa isang libong taon na mangyayari sa hinaharap. Ang mga pananaw ni Brother Eli Soriano at ng Iglesia ni Cristo, bagamat magkaiba, ay parehong nagmumula sa kanilang malawak na pang-unawa sa Apokalipsis.
Ang mahalagang punto ay ang pagkilala sa kahalagahan ng pag-aaral ng Biblia at ng pagsasaliksik upang maunawaan ang mga katuruan nito. Ang paghahanap ng katotohanan ay isang mahabang proseso at ang pagiging bukas sa iba't ibang pananaw ay mahalaga sa pag-unawa sa malalim na mensahe ng salita ng Diyos. Higit na mahalaga ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa kaysa sa pagtatalo tungkol sa kahulugan ng mga propesiya sa Biblia. Sa iyong mga narinig, kaninong pakahulugan ka mas naniniwala, kay Brother Eli Soriano o sa Iglesia ni Cristo? Ibahagi ang inyong mga opinyon sa ibaba. Kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Samahan niyo ulit ako sa pagtuklas ng mga kakaibang kwento, kasaysayan at hiwaga ng Biblia. Mga kwento na kapupulutan ng maraming aral. Kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag niyo kalimutan na mag-iwan ng like, mag-subscribe ayon sa ipinapasya ng iyong puso. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. And mine at times is haunted by phantoms of the past, as motionless as shadows by the silent moonlight cast. What are ye, O pallid phantoms, but the statues without breath, that stand on the bridge overarching the silent river of death? What are ye, O pallid phantoms that haunt my troubled mind, that vanish when day approaches?